Good morning, guys! At ayan na nga po, kagigising lang po natin. So, paano nga ba mamburaot ng kasama sa bahay? So, ganito gagawin natin. Kagigising lang po natin ngayon. So, alas 8:02, 8:02. <laughs> So, tatawag tayo dun sa baba. Sasabihin natin na sasama siya sa lakad natin ngayong araw, magmo-mall. May bukas na bang mall ng alas 8? <laughs> Hello? Morning! Ah, pababa na ako. Ano, kasama ka sa amin. Wait lang, pababa na ka. Pababa na kami. At yan na nga po mga kaibigan, nagsimula na pong mag-make up yung isa. Ayan. Tara na, tara na.
Diyos ko po. <laughs> Nagnatalor pa ako. Aga-aga ng vlog, oh my God. But in fairness, I'm still fresh.
<laughs>
Saan ba tayo? Magtutour ba tayo?
Yung pagkain nila, mga kaibigan. Yan.
Yung almusal.
Pansit canton na may sabaw.
Ay!
<laughs>
Tumipa ang Ay! Ito, paglandi.
Yan guys. Wala pa tayong ligo. So, binuraot lang natin siya para ano. Kasi alas 10 pa talaga tayo
Ah!
aalis.
Ah! Wala akong make-up na ako.
<laughs>
Kahit wala pang ligo. Fresh pa rin.
Fresh pa rin.
Wala. <laughs>
Kasi siyempre, wala pa pong bukas na mall. <laughs> Wala pa pong magbubukas na mall sa alas 8.
Mamaya pa pala.
Diba?
Cheers. Kampay.
Upo tayo sa kanilang dining area. Chicken! Andito po. We are in the slums of Makati and it's so poor.
And
<laughs>
I always thought myself, where can I provide something? <laughs> Where can I give something? As a spokesperson? Char.
Yeah. Napakagulo. Sobrang gulo. Yan.
Ito talaga yung mga kalat.
Kasi yan, kalat. Galing po yan sa ano, sa canteen. Yan. Ang heredera. Pak, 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 pak. Masakit po ang kilikili.
Diyan yung bewang ko.
<laughs> Ang taas ng bewang. <laughs> Yan. Oh, talagang halatang-halatang kagigising ko lang, oh. Ah, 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 ah.
Amoy na amoy nila.
Oh, ah, ha? Oh?
<laughs>
Baho, ah.
Inamoy yung sarili na. <laughs>
<laughs> Hindi, naisip ko din, ano, wala pa pala. <laughs>
Ano sushi? Iniwan ko. <laughs> Kasi manunong
Yan, ang aming kurtina po, 10 years na po siya dyan. Ngayon lang po tinanggal.
10 years lang nakasampay. Ay!
Oo. At nahulog pa.
Why hindi siya nakuha?
It's so poor and it's so sad. <laughs> Road. Yeah.
Only one. Yan. Yan po ang uniform nila for today. Yellow. Yellow. <laughs>
Yellow yung color of the day.
One eternity later.
Ito na po ang collaboration naming mga sikat na mga YouTubers.
<laughs> So, ikaw lang may account. Ikaw lang may account. Zero ka. <laughs>
<laughs> Ako lang po ang may 100,000 views. <laughs>
2 views.
At nasa magwa 1 million na po tayo subscribers. <laughs> Sabihin mo na nga yan. <laughs> Inisprayan mo na.
Ay, hindi pa.
<laughs>
1 million.
Yung EK? Punta sana tayo EK.
AK?
Oo.
Saan yun?
Pero alam mo ang EK? Kung EK?
Hindi. Saan yun? Saan yun?
So, hindi po niya alam kung ano yung EK?
Ano AK?
Elementong kagaguhan. <laughs>
Kubo. Paisip, ano may lugar bang AK? Wala man ako naririnig na.
Oo, meron. It's an amusement park. Ang entrance doon, magkano ang 800.
800?
800 ba?
600 lang yata.
O 600, hindi ko po alam.
Park, ano yun siya? Park lang? Or,
Ano lang, grass lang talaga siya.
ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko, sayang lang yung 600 mo. Tapos, dun lang sa ano.
Yan. She's doing our laundry. Ang EK, ano yan? Ano ba tawag nito?
Amusement park yan na may mga rides. Para siyang Star City.
Parang Star City.
Yes. Nakapunta ka na bang Star City?
Ano? Saan ba yung ano, location nun?
Ang AK is sa Laguna.
Laguna?
Isang sakay from here.
Laguna?
Ah, ah.
Oo, isang bus lang, di ba?
Ah, ah. Nasa Laguna.
Nakapunta na akong Laguna.
Ah.
Pero di ko alam kung saan doon.
At hello guys! Tapos na nga po ang araw. Nandito na po kami. At meron po kaming twinning. Tatlo po sila. Dahil naniniwala sila pagpasok ng, <laughs> di ba?
Kung Pachoy.
Oh, Kong Hei Fat Choi. Ganun ba yun, sir? Tama? O kayo-kayo nakapula siguro, no?
Ay magpupula.
Hindi ko po alam yun eh.
O, sumamba lang kayong dalawa.
Tumamba lang po.
Tapos na po ang araw. Malinis na po ang bahay. Ang kaluluwa ko na lang po ang madumi. <laughs> So, yan. Kumakain na po kami. It's around...
Chicharon na makunat. Galing pa tong Batangas, tas kunat-kunat naman.
Siya lang po ang binigyan ng masama ang loob.
5 na.
<laughs> Ang oras po natin ay, sana po makikita po ninyo, yan.
Hello?
Alas 12 na. Mag-aalas 12.
Ay, alas 12 na ka.
Mag-aalas 12?
Ay, mag-ano po ba?
Umupo ulit siya, mga <laughs> kaibigan.
<laughs> Mag-aalas 12 pa lang ngayon.
Kasi mag-aalas 12 pa lang. So, yun. Anyways, tapos na po ang araw. See you tomorrow, guys.
Ikaw pa ba
Ayan si Sir Louie, oh.
Bye.
At binanggit ko ang pangalan, ibibip ko na lang. <laughs>
<laughs>
Ayan. So, yan. Anyways, bye-bye, guys!